Ang sigaw ng dilim. Si Carla at ang apat na kaibigan niya ay nagpasya na subukan ang isang lumang Ouija board na natagpuan sa attic ng isang abandoned na bahay sa kanilang baryo. Sa kabila ng kanilang kaba, nangibabaw ang kanilang pag-usisa sa hindi maipaliwanag na hatak ng misteryosong board. Pagsapit ng hatinggabi, sa gitna ng malamig at halos walang buwan na gabi, nagtipon sila sa paligid ng Ouija, mga daliri mahigpit na nakadikit sa planchette, habang tumatalab ang bawat tunog ng kawayan at yapak ng mga daga sa mga dingding. "May espiritong naririto ba?" Tanong ni Carla sa nanginginig na boses. Sumagot ang katahimikan at halos gusto na nilang bumitaw. Ngunit biglang lumamig ang paligid, ang singaw ng kanilang hininga ay nakita nila sa dilim. Dahan-dahang gumalaw ang planchette papunta sa Napakagat-labi si Carla habang ang kaba ng bawat isa ay tumindi, ngunit nagpatuloy siya, "Sino ka?" Dahan-dahan, sinimulang sulatin ng planchette ang mga letra, F, U, T, E, T, T, I, V, E, T, O, D. Nanginginig si Carla, ngunit nakangising tinanong ng isa pang kaibigan, si Alex, "Ano nang ibig mong sabihin?" Agad na dumilim ang kandila at napuno ang silid ng mga malamig na hikbi at bulong na parang nagmumula sa bawat sulok ng bahay. Naglakad ng mga anino sa paligid, dumudulas at umuusal ng mga salita na hindi nila maunawaan. Tumayo ang kanilang mga balahibo sa katawan, ngunit hindi nila kayang bumitaw sa board. Ang planchette ay bumilis ng bigla, parang may puwersa na nagbubuhos ng galit sa kanila. "Susundan ko kayo, kadiliman." Biglang tumunog ang mga yabag mula sa itaas, at ang sahig sa paligid nila ay nagsimulang gumapang ng mga lumang tunog ng mga yapak, parang may mga paa na naghahanap at umiikot sa paligid nila. Ang kanilang paghinga ay mas lalong bumibigat, at ang bawat tunog sa paligid ay nagmumukhang sigaw ng mga espiritong nagtatangkang tumakas mula sa kanilang pagkakakulong. Maya-maya ay biglang naramdaman nilang may malamig na hangin na dumaloy mula sa pintuan, at ang kandila ay muling nag-apoy ng kusa, mas maliwanag at mas dilaw kaysa kanina. Ngunit sa bawat pagpatay-sindi ng ilaw, isang anino ang lumalapit sa kanilang harapan, dahan-dahang lumalabas mula sa pinto na parang hinatak mula sa ilalim ng lupa. "Umuwi na tayo," pabulong na sinabi ni Carla, nanginginig at hindi makatingin sa aninong papalapit. Subalit ang bawat isa sa kanila ay hindi na kayang gumalaw, parang nakaangkla na sa kanilang mga upuan, nakabaon sa malamig na sahig ng bahay. Ang anino, Ngayon ay halata ng may dugo ang mukha at sunog na mga mata, ay lumalapit sa kanila, at sa isang iglap ay nagbukas ang bibig nito ng sobrang laki na ang dilim ay tila nilamon ang paligid. "Sundan niyo sa dilim," bulong nito ng malamig at mahina, ngunit sa bawat pagbigkas ay tila lumalalim ang takot sa kanilang mga puso. Sa kanilang harapan, isang pinto na noon ay hindi nila napansin ay bumukas ng walang ingay, naglalaman ng isang walang katapusang lagusan na puno ng mga umiiyak na tinig at malamig na mga bisig na nakadikit sa mga pader. Dahan-dahang gumapang ang isang espiritu sa pinto at may malamig na kamay na humawak sa kanila, isa-isa. Si Carla ay napatingin sa paligid, ngunit lahat ng mga kasama niya ay nakapikit na at parang nawalan ng buhay, habang ang kanilang mga katawan ay unti-unting hinila sa madilim na pinto. Kasunod nito, isa-isang lumamlam ang lahat ng kandila at bumulong ang boses ng espiritu, "Hindi kayo makakalabas." Kinabukasan, ang bahay ay muling tahimik na nagmistulang patay na labi ng isang taon. Sa mesa ng Ouija board, may bagong ukit sa lumang kahoy, "Muling magbabalik nihe mahuhuli ulit. Wala nang makakatakas mula sa pinto ng dilim, kung sino man ang pumasok, ay hindi na makalalabas pa." Ang sumpa ng tarot. Si Lira ay mahilig sa mga misteryo at okulto. Hindi niya alintana ang takot at mga babala ng matatanda tungkol sa isang lumang tarot deck na sinasabing nagdadala ng sumpa sa sinumang gumamit nito ng mag-isa. Kaya't isang gabi, sa gitna ng ulan at kidlat, nagpunta siya sa isang abandonadong bahay sa kanilang baryo, kung saan nakatago ang sinasabing sumpang tarot. Madilim at malamig ang loob ng bahay. Tanging mga bulong ng hangin at patak ng ulan ang naririnig habang si Lira ay tumungo sa attic. Sa gitna ng alikabok at anino, nakita niya ang lamesa na may nakalagay na deck ng tarot cards, luma at tila naninilaw na sa katagalan. Walang takot siyang naupo at sa ilalim ng isang kumikislap na kandila, sinimulan niyang ilatag ang mga baraha. Dahan-dahan niyang hinila ang unang card. The Hanged Man. Napangiti siya, iniisip na isa lang itong babala. Ngunit habang tinititigan ang baraha, parang huminga ang paligid, unti-unting lumamig ang silid, at may naramdaman siyang malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Ngunit paglingon niya, wala siyang nakita. Muli siyang bumalik sa tarot, bumubulong ng, "Hindi mo ako matatakot." Bumunot siya ng ikalawang card, The Tower. Biglang may narinig siyang malakas na kaluskos mula sa dingding, parang may bumabagsak mula sa itaas. Kasabay ng bawat pagkilos niya, unti-unting bumagsak ang mga lumang libro at kahoy mula sa itaas, tila may puwersang naghahagis ng mga ito patungo sa kanya. Huminga siya ng malalim, pilit pinapakalma ang sarili. "Isa pang card," bulong niya sa dilim. Dahan-dahan siyang bumunot ng pangatlong card. Death. Sa sandaling iyon, parang lumamig ang lahat ng dugo sa kanyang katawan at narinig niya ang mabibigat na yabag na papalapit mula sa likod.
Tumingin siya sa salamin sa gilid ng silid, at sa kanyang refleksyon ay may nakatayo sa likod niya, isang puting anino, nakapikit ang mga mata, ngunit may mga bibig na nakangisi sa bawat gilid ng mukha nito. Napatili si Lira, ngunit parang nasasakal ang kanyang boses, hindi makalabas ang tunog. Nagsimulang umikot ang kandila sa gitna ng mesa, at ang bawat pag-ilaw ng kidlat sa bintana ay nagpapakita ng iba't ibang anino sa paligid, mga kamay na tila umaabot patungo sa kanyang katawan. Sa desperasyon, bumunot siya ng huling card, umaasang matatapos ang lahat kapag natapos na ang pagbabasa. Ang card ay bumalik bilang The Devil. Sa mismong sandali ng pagbunot niya, biglang sumara ang pintuan at bumukas ang sahig sa kanyang paanan, parang lumalawak ang dilim at humihigop sa kanya pababa. Nakita niya ang mga anino ng mga taong nakakulong sa ilalim, ang kanilang mga mata ay mapuputi, nagmamasid at parang umaawit ng malamig na bulong sa kanya. Nagsimulang hilahin pababa si Lira ng mga kamay mula sa sahig, at sa kanyang huling sigaw, narinig niyang may bumubulong mula sa kanyang likod, "Ikaw ang huling sakripisyo. Ang baraha ay hindi laro." Bago tuluyang lamunin ng dilim, huling nakita ni Lira ang sarili sa salamin na parang siya'y naging isa sa mga aninong nakakulong sa ilalim ng sahig. Kinabukasan, natagpuan ang tarot deck sa gitna ng mesa. Nakakalat ang mga baraha, The Hanged Man, The Tower, Death, at The Devil. Ngunit may isang baraha pang nadagdag na hindi kasama sa orihinal na deck, may nakaukit na mukha ni Lira sa bagong card, at sa ilalim ng kanyang pangalan, nakasulat ang sumpa, "Huwag mo nang buksan muli." Ang huling paghingi ng saklolo. Si Anuraj ay bagong lipat sa isang lumang apartment sa Quezon City. Bukod sa mababang upa, halos wala ng tao sa lugar. Sabi ng may-ari, maraming nangibang bayan at hindi na bumalik. Pero hindi alintana ni Anuraj ang mga nakakatakot na kwento. Mahirap ang buhay at kailangan niya ng matitirhan. Unang gabi niya sa apartment, tahimik ang paligid. Ngunit bandang 12:00 ng hating gabi, narinig niyang may mahina at pabulong na iyak mula sa kabilang kwarto. Kinilabutan si Anuraj. Sa tingin niya ay siya lang ang nakatira sa unit na iyon. Napalunok siya ng laway. Pumunta siya sa pintuan ng kabilang kwarto at kumatok. "May tao ba diyan?" tanong niya, pilit na pinipigil ang panginginig ng boses. Walang sumagot. Ngunit ang iyak ay lumalakas. Boses ito ng babae, humihingi ng saklolo. "Tulungan mo ako. Nandito siya, di." Nagdesisyon si Anuraj na buksan ang pinto. Pagbukas niya, nakita niya ang isang babaeng nakaupo sa sahig, duguan at nanginginig. Tumitig ito sa kanya ng matalim. "Tumakbo ka. Darating na siya."
Bago pa man makalayo si Anuraj, naramdaman niyang may malamig na hangin sa kanyang likod. Paglingon niya, isang lalaking walang mukha ang nakatayo sa kanyang likuran, nakadamit na puno ng mantsa ng dugo. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit tila kinain ng kadiliman ang kanyang boses. Kinabukasan, natagpuan ang apartment ni Anuraj na nakabukas ang mga ilaw, ngunit wala siya sa loob. Ang tanging naiwan ay ang marka ng dugo sa sahig at isang sulat na tila nakaukit gamit ang kuko sa pader. Walang makakatakas. Mula noon, tuwing alas 12 ng gabi, naririnig ng mga kalapit na residente ang iyak ng isang babae mula sa apartment na iyon. Isang iyak na humihingi ng tulong at boses ng isang lalaki na nagsasabi, "Ikaw ang susunod." Mga kamay ng dilim. Si Erwin ay isang security guard sa isang lumang gusali sa Maynila. Matagal nang kinukwento ng mga dati niyang kasamahan ang tungkol sa mga misteryosong pangyayari sa ikapitong palapag ng gusali. Ngunit hindi siya naniniwala. Para sa kanya, gawa-gawa lang ito ng mga mayayamang negosyanteng natatakot sa sariling multo ng kasakiman. Isang gabi, habang iniikot ni Erwin ang gusali, narinig niya ang tunog ng elevator na umandar papuntang ikapitong palapag. Nagtaka siya dahil wala naman dapat tao doon at patay na ang mga ilaw sa lugar na iyon. Nagdesisyon siyang puntahan ito, dala ang kanyang flashlight at batuta. Pagdating sa ikapitong palapag, natagpuan niya ang elevator na nakabukas, ngunit wala namang tao sa loob. Tahimik ang paligid, ngunit may kakaibang lamig na bumalot sa kanya. Sinilip niya ang paligid, ngunit walang sinuman. Subalit, sa kanyang paglingon, napansin niya ang mga bakas ng paa sa sahig, mga bakas na tila basa ng dugo. Nang subukan niyang umalis, bigla niyang naramdaman ang malamig na dampi ng kamay sa kanyang balikat. Agad siyang napalingon, ngunit walang tao. Muling naramdaman ni Erwin ang mga kamay sa kanyang leeg, humihigpit at nagpapakilala ng mapait na amoy ng kamatayan. Pilit niyang lumaban, pero mas lalong dumami ang mga kamay, parang may libo-libong anino na sumusunggab sa kanya. Lahat ay naghihiganti sa kasalanang hindi niya alam. Sa bawat hakbang, mas lalo siyang hinihila ng mga kamay patungo sa dilim. Tinakpan ng mga ito ang kanyang bibig, bumulong sa kanyang tainga, "Kasama ka na namin." Sinubukan niyang sumigaw, ngunit nawala na ang kanyang tinig, tinangay ng kadiliman. Kinabukasan, natagpuan ang suot na uniporme ni Erwin sa harap ng elevator sa ikapitong palapag, lamang ang katawan niya ay nawawala. Sa pader, nakasulat sa pulang pintura o dugo ang mga salitang, "Huwag nang sumunod. Ang susunod, hindi na makakauwi."
Simula noon, bawat gabi, naririnig ng mga tao sa gusali ang mabibigat na hakbang na pataas ng pataas, papunta sa ikapitong palapag, na tila isang biktimang pilit na humihingi ng saklolo. Ngunit sa tuwing bubuksan nila ang elevator, tanging malamig na hangin at isang basag na boses ang kanilang masusumpungan, "Sumunod ka na." Sa ilalim ng kama di. Si Elena ay isang batang may 6 na taong gulang na palaging natutulog ng maaga dahil mahigpit ang kanyang mga magulang pagdating sa oras ng pagtulog. Isang gabi, nagising siya sa kalagitnaan ng gabi dahil sa tunog ng kaluskos sa ilalim ng kanyang kama. Sa una, iniisip niyang baka pusa lang o mga laruan na nagkalat sa ilalim. Pero habang pinakikinggan niya, naramdaman niya ang kakaibang kilabot sa kanyang katawan. "Elena," may mahinang boses na tumatawag sa kanya. Hindi ito boses ng kanyang mga magulang at siguradong hindi ito galing sa kanyang silid. Ang tunog ay mababa, parang boses ng matandang lalaki at halatang nagmumula sa ilalim ng kanyang kama. Pinilit ni Elena na huwag kumilos. Kinuha niya ang kumot at tinakpan ang kanyang mukha. Sinabi ng kanyang yaya na walang masama sa ilalim ng kama, na gawa-gawa lang ng kanyang imahinasyon ang mga multo at halimaw. Pero ang boses ay nagpatuloy, mas malinaw ngayon, "Elena, ah. Lumapit ka sa akin." Sa sobrang takot, tumalon siya palabas ng kama at kumaripas ng takbo papunta sa kwarto ng kanyang mga magulang. Inisip niyang makakaramdam siya ng ginhawa sa piling nila, ngunit pagdating niya, naabutan niya ang kanyang ina at ama na mahimbing na natutulog. Ayaw niyang gisingin sila dahil baka pagalitan siya. Kaya bumalik siya sa sariling kwarto, nanginginig ngunit naglakas loob. Pagbalik niya sa kama, natutunan niyang huwag nang pansinin ang boses. Ngunit nang muli siyang humiga at pumikit, naramdaman niya ang malamig na hangin sa kanyang tenga. Ang boses na humihinga ng malalim sa kanyang tabi, bumubulong, "Elena, bakit hindi mo ako kinakausap?" Pagdilat niya, nakita niya ang anino ng isang matandang lalaki na nakaluhod sa gilid ng kanyang kama, nakatitig sa kanya ng malalim at ngingiti ng nakakatakot. Tila sinasabing, "Hindi mo ako matatakasan, Elena. Lagi akong nandito, sa ilalim ng iyong kama." Kinaumagahan, walang ibang nakapansin sa kwento ni Elena. Ngunit simula noon, tuwing matutulog siya ng mag-isa, pinapakiramdaman niyang muli ang tunog mula sa ilalim ng kama. Sa bawat gabing tahimik at madilim, laging naririnig ni Elena ang bulong na tumatawag sa kanya, isang paalala na ang halimaw sa ilalim ng kama ay totoo at patuloy siyang naghihintay. Ang mukha sa bintana. Si Marco ay isang call center agent na palaging umuuwi ng 3:00 ng madaling araw. Madilim at tahimik ang mga kalsada pauwi sa kanila, pero sanay na si Marco sa ganitong oras. May maliit siyang bahay sa dulo ng isang eskinita, malapit sa kakahuyan. Isa lang ang ilaw sa labas, kaya't madilim na madilim sa paligid kapag gabi.
Isang madaling araw, habang papasok siya sa kanyang bahay, may napansin siyang anino sa kanyang bintana. Hindi niya ito binigyang pansin, iniisip na baka may dumaan lang na hayop. Pagkapasok niya sa loob, dumiretso siya sa kwarto, nagpalit ng damit at nahiga agad sa kama. Habang nakahiga at sinisimulang ipikit ang mga mata, naramdaman niyang may tumatawag sa kanya. Isang pabulong na tinig mula sa labas, "Marco," mahinang-mahina, ngunit sapat na para magising ang lahat ng kanyang mga ugat. Pumikit siya ng mahigpit, pilit na iniisip na isa lang itong imahinasyon. Kinabukasan, nakita niyang may mga bakas ng kamay sa labas ng kanyang bintana, tila mga kamay na pilit na sumusungkit papasok. Hindi iyon bakas ng bata o kamay ng tao. Malaki, mahaba at tila hindi pangkaraniwang kamay. Pinilit niyang kalimutan ito, iniisip na baka gawa lang ng mga batang naglalaro sa paligid. Ngunit kinagabihan, habang siya ay nakahiga, muling narinig niya ang pabulong na tawag, "Marco. Papasukin mo ako." Nagulat siya at bumangon. Pagtingin niya sa bintana, nakita niya ang anino ng isang tao sa labas, nakatingin sa kanya. Ngunit ang mukha nito ay baluktot, parang pinilipit, at ang mga mata ay halos walang puti, tumingin ng diretso sa kanya. Sa sobrang takot, nagtakip ng kumot si Marco. Pilit niyang pinakikiramdaman ang paligid, ngunit biglang naramdaman niyang may malamig na presensya sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang tumingin at nakita ang isang mahabang daliri na dahan-dahang sumusungkit mula sa gilid ng kanyang kama. Sumiklab ang kanyang sigaw, ngunit walang nakarinig. Kinaumagahan, natagpuan ang kanyang kama na nakatiklop ng maayos at walang bakas ng pagtulo. Tanging ang kanyang cellphone ang naiwan sa sahig, nakasulat sa screen ang isang mensahe, "Sasama ka rin sa akin." Simula noon, tuwing 3:00 ng madaling araw, sinasabing may isang mukha ang lilitaw sa mga bintana ng bawat bahay sa eskinita ni Marco, nanlilisik ang mga mata, naghahanap ng susunod na biktima na hihilahin sa dilim.